Nakatakdang simulan ng India ang paghahatid ng BrahMos supersonic cruise missile sa Pilipinas, dalawang taon matapos pumirma ang dalawang bansa sa isang deal na nagkakahalaga ng halos tatlong daan at pitumpu't limang milyon dollar, para bigyan ang Philippine Marines ng tatlong baterya ng missiles. Ang mga ground system ay makakarating sa bansa sa Timog Silangang Asya sa susunod na sampung araw, na susundan ng mga missile na ihahatid sa Marso, sinabi ni Defense Research and Development Organization, D R D O, Chief Samir V. Kamat. Ito ang unang export order para sa BrahMos missile na binuo ng India at Russia. Nagtakda ang India ng target na pag-export ng depensa na thirty-five thousand crore rupees, pagsapit ng twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five. Noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, nanalo ang Indian defense firm na Kalyani Strategic Systems Limited ng export order na nagkakahalaga ng one hundred fifty-five point five million dollar para sa pagbibigay ng mga artillery gun sa Armenia, ang unang order na napanalunan ng isang lokal na kumpanya para sa isandaan at limampu't limang milimetro weapon system. Ipapatupad ni Kalyani ang utos sa twenty twenty-five. Ang utos na iyon ay dumating sa likod ng Armenia na pinipiling bilhin ang pinaka-rocket system mula sa India. Kasalukuyang nag-e-export ang India ng hardware ng militar sa higit sa walumpu't limang bansa, kasama ang humigit kumulang isandaang domestic na kumpanya. Kasama sa hardware ang mga missiles, artillery gun, rocket, armored vehicle, offshore patrol vessel, personal protective gear, iba't ibang radar, surveillance system at mga bala. Ang India ay nag-e-export ng mga bulletproof na jacket sa tatlumpu't apat na bansa kabilang ang Australia, Japan, Israel at Brazil, mga bala, mula sa five point five six na milimetro hanggang isandaan at limampu't limang milimetro, sa humigit kumulang sampung bansa kabilang ang United Arab Emirates, Egypt, Indonesia at Thailand, mga fast interceptor boat papuntang Mauritius, Seychelles at Maldives, at defense electronics sa mga bansang tulad ng U S, U K at France, gaya ng naunang iniulat.